Fiesta po ngayon ng Apo Ana dito sa Hagonoy, Bulacan. Simbahan po ng Apo Ana. God bless, God bless. Ito na po ang prosesyon ng Apo Ana dahil fiesta po ngayon ng Apo Ana. Baha po ang ating bayan Hagonoy. Malaki ka na, hermano. Shawarma, sarap. Shawarma ni Kuya. Albo sa patay. Shout out. Piyesta po ngayon ng Apo Ana. Ano? Mango. Kaya pala yung mga ibang tarpaulin eh. Dito tayo sa may harapan. Ganyan po sa ating bayan Hagonoy, maski baha. Tuloy pa rin ang piyesta ng Apo Ana. Maski ano pong baha ang mangyari sa aming bayan, tuloy pa rin kung ano pong hinagis ng piyesta ng Apo Ana. Tapos na po yung sa pagoda. See what I mean?
Raimundo Cemetery to. Lubog na lubog. Ito ang lugar na to, Raimundo Cemetery, hindi rin po ito nawawala ng tubig. Itong cemetery na to. Ito naman po yung Raimundo na katataas lang ng kalsada. Tama na po. Kabaywang yung tubig, katataas lang yan. Bypass Road. Tayo dyan. Good. Siyempre, siyempre sa iyo. Ayos. Mga pwesto nga rin minsan. Amaya. Oo. Kami sa Bypass Road. Grabe po ang tubig sa Bypass Road. Hanggang baywang na. Ano ba kaya? Ano, kinakayan na. Ito sa Bypass Road. Baywang na yung tubig, oh. Bale itong bypass na to, kagagawa lang nito. So wala rin, oh. Parang dagat, parang ano. Oo, hindi. Balik kami, balik kami. Hindi kakayanin ng ano, ng kulong-kulong.